Yan. Paano maghilot sa pilay?
Yun lang. Tiyaga. Pagtiyagaan lang, hilot-hilot. Para rin tao yun, eh, na-stroke, ganun. Kailangan, ihilot-hilot mo. Ito mo, laki na improvement niya.
Ano lahi niya?
Ha?
Ano lahi?
NUCD.
NUCD?
Oo. NUCD, alam na yun.
Harap mo nga. Magkano bili mo dyan?
Wala, kakatayin nga lang to eh.
Oo. Bitaw mo nga pa ulit. Dito. Baba mo dito. Dito sa sahig.
Kakatayin nga nila to, binili ko lang na ano.
Bitawan mo nga. Dito oh, sa sahig.
Oh.
Sige.
Eh, dati eh.
Oh.